What's up sa inyo mga master, no? So ngayong araw ay magto-troubleshoot po tayo ng ilaw na kumukurap mga master. So tinignan natin yung loob ng kanyang bahay mga master, yung kanyang mga ilaw is kumukurap po siya. Yan. So napatay sindi po yung ilaw niya, lalo na kapag nakagamit yung iba. Tingnan natin yung circuit breaker niya. So talagang kulang yung supply ng kanyang kuryente mga master. So tinignan natin doon sa ibabaw para i-re-splice yung kanyang tapping mga master, kasi yan, naghinala na ako nga yung kanyang splicing is nagka-corrosion na po. So pinutol ko yung supply ng live niya para mabalatan natin yung wire natin. Yan, so binalatan natin siya mga master bago natin i-tap ulit yung ating live wire. Kapag ganitong trouble kasi mga master ay inuuna ko siyang tinitignan doon sa kanyang service entrance, baka naglo-loose contact yung splicing niya. So hindi tayo nagkamali, yung splicing niya is nagko-corroded na po, nagkakaroon na po ng corrosion yung kanyang splicing. So kaya ni-resplice na lang po natin yung kanyang service entrance mga master. Hinay-hinay lang po natin tinataping yung wire natin kasi live po yung ginagawa natin mga master. Yan, so bagong splice na po yung service entrance niya. Tingnan naman natin doon sa loob mga master kung okay na ba yung kanyang ilaw. So hindi na ba siya kumukurap o patay sindi yung kanyang ilaw kapag naka-on yung mga ilaw.
Ito na yung ilaw niya, so hindi na po yan kumukurap. Kanina yung tinignan natin yung ilaw is kumukurap po yung ilaw niya kasi nagka loose contact na po yung live niya dun sa itaas, kaya ni-re-splice po natin yung linya. Yan. Yung ilaw niya at saka yung ceiling fan. So goods na po yan mga master.